Congrats sa ato tanan.
Hello everyone, it's me, Ken.
Uy, kuno tayo og phone. Hi guys! So good morning everyone. It's me, Kent Compoc again. So for today's video, we are here at LGU Municipality of Claver. And now, <laughs> and so for today's video, ang ako kauban is si Alonica og si Jessa. Adto nanilhig siya kay tao man. Char! And so for today's video, yan na, nag-video-video lang ko. So, karon buntag is wala pa gyud mga tao kay mga kuan ni sila mga bot like mga 7:30 pinakasayo or to 8:30 mga ingana, mga 8:30 na gyud kasagaran ng uban mga nihi. Oo. And karon nami diri kay nagpa-aircon kay init, nagpa-aircon mi kay init kay sa gawas. So mo ni ako attire for today's video. Mura na kog nagtrabaho ning LGU. So kanina sa nina is sa bikini ni siya. O ayan, barkada kontra dog, kontra droga. Para for awareness to all students of Taganito National High School to avoid the drug lord. <laughs> And before ako pumunta sa department namin kung saan kami magtatrabaho ay hinintay ko muna yung kasama ko. <laughs> And nagwatan pa na ako si Pinkian. Hindi asa sila. And siguro na sila dito ah, siguro. Siguro. And that's all for today's video and hoping that people is environment. <laughs> Panalo ka. And thank you for watching. God bless and thank you. Goodbye.